Yes, dumating na yung order ko. Mars, ito yun oh. Ito yung double lining na top, mga Mars. Katulad itong suot ko. Grabe, Mars. Talaga namang napa-order ulit ako ng ibang kulay. O, iba-ibang kulay yan, di ba? Ito, lilac, brown, and of course, hot pink. Be, alam mo bang maganda sa blouse na to? Perfect yung fit niya. Free size na kasi to, tapos ang ganda ng tela. Tingnan mo naman yung tahi, oh. Pulidong-pulido. Sino mag-aakala na 59 pesos lang isa nito? Ang bongga. Tapos ang pinaka nagustuhan ko dito, hindi siya naghihimulmul. Akala ko nga, sabi ko, naku, mura yan, maghihimulmul yan pag nilabhan. Be, hindi. Alam mo ba, magkakalahating taon ko na tong blouse na to. Kaya naman talaga namang hindi ako makatiis sa dami ng kulay na pagpipilian doon. Yung mga nude colors yung binili ko, brown, light brown. Ngayon, nag-hot pink ako, mga Mars. At saka itong lilac. Kasi nga ang ganda talaga ng tela, mga mare. Alam mo yung hindi mo na kailangan bumili ng mahal, meron naman palang pwede mo ng pang araw-araw kasi nga ang mura lang niya. Imagine mo, 59 lang ang isa. Kahit lahat ng kulay kunin mo, okay lang eh. Diba? Ang ganda talaga nito, mga mare. Kaya kung ako sa'yo, kung gusto mo yung araw-araw na pwede ka magpalit, tas iba-ibang kulay, tas simplihan lang, walang design, ganyan lang, plain lang, ito yung perfect sa'yo. Kasi pwede mo siyang gawing formal, pwede mo rin siyang pang araw-araw lang, depende sa pambaba mo, mga Mars. Kaya kung ako sa'yo, bilisan mo na ng pag-check out kasi maraming out of stock na mga colors. Kaya kung available pa yung gusto mong color, i-check out mo na yan. Dali!